So kanina ay nag-press con sila Attorney Maggie at ang legal team ng TAPE doon po sa APT Theater tungkol sa ongoing na mga kaso sa IPO between TVJ at TAPE. Okay, so ito po yung mga ilan sa mga kasagutan na binigay po nila kanina. Okay? Ang pinaka main point nila is kahapon nag-file na sila ng appeal sa IPO. So meron po silang dalawa na iaapila sa IPO. Una po is yung cancellation ng kanilang trademark registration at ang pangalawa po ay yung pagbasura ng IPO sa kanilang appeal doon naman sa registration ni Joey De Leon. Okay, so dalawa po, dalawa ang tumatakbong kaso sa IPO ha. Isa yung sa TAPE na na-cancel yung kanilang trademark, iaapila yon. Isa po yung kay Joey De Leon na sabi nila Attorney Buko ay approve na daw. So pinipigilan pa po ng TAPE po yon sa ngayon. Okay? So ito po yung mga ilang mga interesting na points na nasabi po doon kanina at hindi ko din masyadong naisama doon sa live. Okay? Isa sa mga pinakapunto po nila ay lagpas na yung pong TVJ doon sa binigay na oras ng IPO para magpa-cancel ng isang trademark. Ang sabi po nila, according daw sa IPO, hanggang 5 years lang daw. Pag lumagpas ka ng 5 years, ay hindi mo na pwedeng iapila yung isang trademark ng isang kumpanya. Unless ito daw ay merong fraud or done in bad faith. Ang sabi ni Attorney Maggie, doon daw sa naging desisyon ng IPO, wala naman daw sinabi na nag-register sila in bad faith. Okay? Pero ako, I would have to disagree with that kasi nga, ang sinabi nga ng TVJ sa kanilang mga statements ay ito ay nirehistro ng TAPE na hindi alam ng Tito Vic and Joey. Hindi alam ni Joey De Leon na gumawa po at ang totoong owner nung trademark. So yun po ang mga pagtatalunan. Ang sabi ni Attorney Maggie, hindi naman namin ni-register in bad faith, lagpas na kayo. Kumbaga 5 years lang dapat ang binibigay na panahon nila para ipa-cancel yung registration namin, 'di ba? Lumagpas na kayo, 10 years na eh. O, eh, ang punto nga dyan nila Joey, hindi nga namin alam na nirehistro nyo. <laughs> Kasi nga, nirehistro nyo behind our backs. So yun po yung mga kailangang timbangin ng mga magde-decide po dyan sa IPO. So yun yung isang punto niya. Okay, so isa pa pong sinabi, tinanong din si Attorney Maggie kung napag-uusapan na ba ano ang posibleng ipangalan sa show nila sa GMA kung sakaling pigilan sila ng korte na gamitin ng Eat Bulaga. O, ang sinabi po niya, we will leave it to the creatives to give the name change. So bahala na yung creatives, sila na yung mag-isip dyan.
O pero itutuloy pa rin po namin yung laban nito hanggang makakaya po namin. O tapos, tinanong din siya na kasi may mga lumalabas, di ba? Parang nasabi din ni Ogie na kaya daw ayaw nilang magpalit ng pangalan kasi merong mga kontrata na kailangan Eat Bulaga yung gamit-gamit nilang name ng show. Kung hindi, kailangan nilang i-refund. Okay? So ito po ay sinagot na ni Attorney Maggie na pagkakaalam niya, wala naman daw ganun. Okay? Na ang kontrata sa advertisers ay sa tape at kahit ano yung pangalan ng show na nandun ay pasok pa rin po yun doon sa kontrata ng mga advertiser. So, sinagot na ni Attorney Maggie, walang magiging problema legally o sa mga kontrata kung sakaling biglaang magpalit ng pangalan yung Tape Eat Bulaga. Okay, so at least close na yung issue na yon sa kanila. Binida din niya na from 7 minutes na commercial load nung simula, nung umalis yung Tito Vic and Joey, ngayon daw po ay nasa average ng between 30, 40, 40 plus minutes yung pong kanilang commercial load. Okay? At sinasabi din daw na kaya daw tumutuloy pa rin yung mga Jalosjos para daw sa mga naiwan na employees nito, kaya daw wala silang balak na sukuan itong laban na ito. Okay? At ito pa, sinabi ko doon sa live pero ulitin ko na din ngayon, dagdag nila na hindi sila susuko at hindi nila titigil na gamitin yung Eat Bulaga dahil according to her, sabi niya, dahil wala pa daw sa website at wala pa din namang dumarating na certificate kay Joey De Leon, yun daw registration nila ay valid pa rin daw. O, pero like I said kanina, I would have to disagree kasi sinabi na nga na cancel eh. So, magiging valid lang siya kapag gumana yung appeal ng tape. Pero hanggat hindi inaaproban yung apela nila, eh, according sa adjudication, canceled. So, yun ang medyo pinagtatalunan pa. Para sa kanila, valid pa yung hawak-hawak nilang registration, para po sa kay Attorney Buko at dun sa nagsalita dun sa IPO at sa karamihan ng taong bayan ay kanselado na yung pong kanilang trademark registration. So yun yung mga pinagtatalunan po na ganyan. Okay? Tas merong mga of course sinabi pa niya na yun nga daw pag nanalo yung TVJ, it would create chaos, na parang parating niyang example yung Showtime na pag nanalo yung TVJ, yung nakaisip daw ng It's Showtime ay pwede na lang pumunta sa IPO para subukan kunin yung pong pangalan ng It's Showtime. And parati nating sinasagot yun kasi masyadong simplistic yung ganun po na na konsepto. Ang sinasabi nga po natin, ang mga malalaking kumpanya katulad ng ABS-CBN, katulad ng GMA, TV5, Smart, lahat ng malalaking yan. Pagdating po sa mga papeles, pagdating po sa mga kontrata ng mga pinapagawa nila, kunyari, I commission you, gagawa ka ng logo, gagawa ka ng ano, meron tayong kontrata na lahat ng gagawin mo para sa amin, kami na ang may-ari, kapalit ng ibabayad ko sa'yo. Maayos po ang lahat ng mga kumpanya ngayon gumawa ng mga ganong klaseng kontrata. Kumbaga, walang lusot, walang ano, walang pwedeng, kumbaga isasubmit mo pa lang sa korte, dismiss na kaagad. Okay, so parang mali din naman na takutin yung mga tao na posibleng mangyari yon. Pero sa katotohanan nga, para ulit-ulit din sinasabi, meron pong mga cases, lalo na yung mga luma na mga trademark. Binigay ko example parati ngayon, yung Spider-Man, yung nag-drawing ng Spider-Man ay hanggang ngayon nakikipagkasuhan sa Marvel para sa rights doon sa Spider-Man, para yung sa share ng kita. So merong mga ganon. Yung Spider-Man na yun, ang luma-luma na nun. 'Di ba? So parating merong emphasis at parating merong pagkiling sa creator ng trademark. Kaya doon po nagtatalo po madalas eh. Kasi nga sinasabi nila na si Joey De Leon lang ang gumawa, pero yung actual use ay TAPE daw ang actual na gumagamit. I would have to disagree din kasi pag sinabi nila na wala kay Joey De Leon yung actual use, anong ginagawa ni Joey De Leon for the last 44 years? Hindi ba niya ginagamit yung Eat Bulaga? Ginagamit po ni Joey De Leon yung Eat Bulaga. Hindi nga lang siya yung nagpo-produce ng show. Kaya ibang tao yung nagpo-produce para sa kanya. Pero nababayaran siya dahil hinahayaan niya na gamitin ng TAPE yung pong Eat Bulaga na gawa niya, o in exchange nababayaran siya. So ganun po yung hindi ibig sabihin na ikaw yung producer, sa'yo na yung trademark nung isang trademark. So yung pagdating dun po sa actual use, I would have to disagree also dun kay Attorney Maggie. Siyempre, abogado siya, mas maalam siya dyan, pero iyon naman po ay, ito naman po ay aking personal lamang na opinion. So yan, maraming mga issues po na mga lumalabas pang ganyan. Sinamarize ko lang po sa inyo lahat ng nangyari doon sa press con nila kanina, at marami pa pong lalabas na mga issue sa mga susunod na araw pagdating doon sa kanilang apela. And mas mabilis na yung mga apela. Baka malalaman natin kung mare-reject yan in the next 15 or 30 days. Ayun. Tapos sinabi din pala ni Attorney Maggie kanina sa part ni Attorney Buco na wag daw sanang pangunahan yung pong korte. Wala din naman ako nakikita na pinapangunahan ni Attorney Buco yung korte. Sinasabi lang po niya na pagkakaalam ko din nga na ang schedule ng paglabas ng desisyon ng korte ay baka July, baka July, baka January pala, July tuloy. Baka January, malamang January. Pero wala pong in any way na inuobliga o inuutusan o pinipressure yung korte na maglabas ng kung anumang Date yon. So ayun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe parate. See you tomorrow, mga Dabarkads.